Bagong tulay na ipapalit sa Ilog Baliwag Bridge sa Guimba na mahigit 2 taon nang may sira. May proposed budget na para maipatayo sa susunod na taon. May proposed budget na umano ang construction ng bagong tulay na ipapalit sa Ilog Baliwag Bridge sa Nueva Ecija, Pangasinan Road na sakop ng bayan ng Guimba at Santo Domingo. At kasama na ito sa mga proyektong popondohan para sa susunod na taon o sa taong 2025. Ito ay nasa opisina na ng DPWH Region 3 at sila na raw ang magde-decide kung ito ay mapopondohan. Ito ang sagot ng District Engineer na si Engineer Osias Santos ng Nueva Ecija First District Engineering Office o DEO ng DPWH sa lalawigan sa liham na ipinadala ni Guimba Municipal Mayor Jesulito ‘Dok Lito’ Galapon noong Mayo 21, taong kasalukuyan, na nananawagan ng agarang aksyon para sa repair at rehabilitasyon ng naturang tulay. Ayon kay Mayor Galapon, ang Ilog Baliwag Bridge ang pangunahing tulay na nagdudugtong sa Guimba at Santo Domingo at isa sa main road palabas at papasok ng munisipalidad na dinadaanan ng mga motorista, negosyante at pampublikong sasakyan. Ang pagkakasara nito sa heavy vehicles ay nagdulot ng semi-isolation ng Guimba sa malaking parte ng lalawigan. Paliwanag ni Engineer Santos, dumaan na sa balidasyon ng bridge engineers ng kanilang tanggapan ang estado ng Ilog Baliwag Bridge at ang rekomendasyon ng mga ito ay ang pagtatayo ng panibagong kaagapay o parallel na tulay dahil walang magagamit na detour o access road kung ito ay ire-repair at magkakaroon o magsasagawa ng retrofitting. Mahigit 2 taon nang isinara ang tulay sa mga heavy vehicles gaya ng mga bus at delivery trucks. Sinarahan ng DPWH ang halos kalahati ng daan ng tulay upang light vehicles lamang ang maaaring dumaan. Naging malaking abala sa mga motorista ang makipot na pasukan sa tulay na ito at marami ang nagrereklamo dahil sa pasikip ng pasikip na entrance na nakakasira din ng kanilang sasakyan. Hindi rin kasi nasusunod ang horizontal clearance nito dahil may mga pasaway na driver ng mga truck na pilit isinisiksik ang kanilang mga sasakyan dito. Wala naman itong nakalagay na vertical clearance upang hindi na makapasok ang mga mabibigat at matataas na mga behikulo.
Maraming mga pasahero rin ang nawalan ng access sa mga passenger bus na dito ang orihinal na ruta. Apektado din ang mga negosyante na pumapasok at lumalabas sa Guimba na kinakailangan pang umikot at humanap ng alternatibong ruta. Umaasa naman ang pamunuan ng LGU ng Guimba na maisasaayos na talaga ang tulay sa susunod na taon.
Pakinggan nga natin, mukhang may pahayag.
May pahayag si Mayor.
Si Mayor, di ba?
Na-download ba natin? Oo. Yung kanyang
Oh, at least eh, concern, pinakita niya yung concern.
oo. Ano kasi
Concern ng mamamayan, hindi lang ng Guimba yan. Kasi pati yung mga pumapasok dito na nagnenegosyo, na mga truck.
Oo, kasi lalo na ngayon, lalo na ang Guimba, maraming umaani ng palay pag panahon ng anihan ng palay.
Mahirap kaya.
'Di ba? Yung mga truck, ang layo-layo pa ng iniikutan.
Iikot pa. Nagre-reroute.
Oo, para ano, makapabiyahe. Ayan, ito na yung pahayag ni Mayor Doc Lito.
Magandang morning, Mayor. Sobrang busy. Simula kanina.
Good morning. Oo, good morning.
Dire-diretso, kasal, tapos
Kasi kaninang umaga kasi, kasal. Then pagkatapos nun, yung ating financial assistance. Nataon kasi na holiday kahapon, kaya ngayon, na-move ngayon ang financial assistance natin, yung weekly nating assistance.
Mayor, nung isang araw, meron po kaming nakitang post mo, kaugnay nung Ilog Baliwag Bridge na matagal nang inirereklamo, parang 2022 pa, eh, meron ng harang, hindi makadaan yung mga, maraming mga apekto ang mga business dito sa Guimba.
Oh, affected ang business sa Guimba para mga na-isolate ang Guimba dahil sa sira ang Ilog Baliwag Bridge.
Oo.
So yung ating mga kwan dito, yung ating mga commercial establishment, apektado yung mga delivery ng basic services nila, ang delivery ng mga produkto nila na dapat mabenta sa kanilang mga store.
Yung mga truck na malalaki, ano?
So, yes, pati biyahe bus umiikot.
Pati yung mga biyahe ng bus eh, di ba? Oo.
Nagpunta kasi sa akin yung mga concerned citizen at kinausap nila ako tungkol sa bagay na yan. At kasama dyan si Mr. Henry Yu na nagsabi talagang apektadong apektado ang business community.
Si Sir Henry Yu po ay ano po siya sa Guimba? Ano ba siya? Businessman?
Businessman siya. Siya ang Chinese Chamber of Commerce dito sa Guimba. So, nakita ko naman talaga yung problema nila at matagal ko na rin talagang iniisip na kung paano mabigyan ng kalutasan yung problema natin sa Ilog Baliwag Bridge. So, naisip ko na sumulat sa ating pinaka-head sa DPWH dito sa Talavera na kung saan hiniling ko sa kanila na sana magawa na at mapondohan na yung bridge na yan.
So, fortunately, sumulat na sila sa atin na gagawin na yung Ilog Baliwag Bridge by 2025 at napondoan na ang bridge na yan. Kaya maghintay-hintay lang yung mga pasahero, yung mga commuters, at tiyak naman at sa pangako naman ng DPWH na ayusin na ang Ilog Baliwag Bridge by 2025.
Oo, sana maayos siya sa taon na yun mismo, ano, sir?
Yun naman ang nakalagay sa sulat sa akin. Sinulatan ako, Ginoong Osias Santos, yung district engineer, na napondohan na nila yung ating Ilog Baliwag Bridge. O, maraming salamat po sa pagtugon ninyo sa aking sulat, hinaing ng aking mga kabayan sa Guimba na kung saan talagang malaking problema po namin yung Ilog Baliwag Bridge. But pagpopondo para po magawa by 2025 ang Ilog Baliwag Bridge. Marami pong salamat sa inyo.
Sige.
Ayan eh.
Naging municipal pa, <laughs> municipal pala yan. Municipal mayor na. <laughs> Sorry naman.
Parang may kulang sa ano, sa sinabi si Mayor Doc.
Parang wala yung extra.
<laughs> Oo, wala yung extra niya.
Lagi niyong tatandaan. Sinabi na niya yun doon sa wedding at saka doon sa ano. <laughs> Oh, panoorin niyo na lang yung ano, yung AX.
Lagi niyo tatandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon. Yung daw mga commuters.
Pero alam niyo doon sa sulat, kaya ako kasi tinanong na sure, kung sure ba, nandun kasi, ang nakalagay kasi sa sulat.
So, 2025 pa.
Sabi, already submitted to the regional office who has jurisdiction to this district For their review and affirmation of the said above proposed project.
Na may jurisdiction doon, dyan.
So, sila pa ang may deciding body pa kung talaga <laughs> kung mapopondohan nga ba. Ganon. Pero dapat Oo, kasama na siya sa
Pero nakasama daw 2025.
Walang actual na affirmation kasi kailangan pang desisyon na ng Region 3. Pero siguro naman, pero dito sa DEO,
Ilang taon na bang nakaganyan yung tulay na yan?
Nung ano, nung November 2022, nagkaroon ng isa pang rehabilitation diyan eh kasi nabutas yung isang part area diyan. Kaya isinara na talaga yan sa mga heavy vehicles.
Oo.
Merong area na ginawa.
Yung bus na hindi na nakakadaan, 2022 pa.
Oo, 2022, isinara na talaga yan. Or late 2022, early 2023, nagkaroon na na yan ng barrier sa gitna. Kaya, pero nung ginagawa yan, November, ginawa pa yan eh. Kasi before that, open pa, kaso nabutas nga.
September nga yan nung nagkaroon ng parang dun sa Sangguniang Panlalawigan ng pinondohan. Tapos November nung nagkaroon ng repair. Tapos yun, tuluyan na siyang isinara kasi nga nabutas na nga yung isang area. Isang part ng banda, ano, bungad nung entrance o nung exit, I think. Ayun. So, yun nga, ano yun, 2022 yun. 2023, 2024. So, mahigit 2 years na.
Almost 2 years.
Oo. Buong taon ng 2023.
Sana nga, sana nga, para sumigla uli yung kalsada na yun.
Oo. Kasi ano, kahit kahit si Engineer Rudy, si ano nga pa apelyido nun?
Saka yung, siyempre yung ano, yung papunta ng Baguio, di ba? Yung bus na papuntang Baguio.
Oo.
Napaka ano nun eh, napaka Convenient nun sa mga pasahero.
Convenient nun eh.
Eh, ang dami pa naman mga nag-aaral dito. At nagtatrabaho.
Pati yung ano, yung mga pabalik dito sa Guimba kasi meron mga bus dito na galing ng Manila, ng TPLEX,
Yung papunta ng Manila, dadaan ng pupunta ng ano, pupunta ng Isabela at saka Tuguegarao.
Isabela, Tuguegarao. Dito na ang daan niyan, oo. Eh kasi at itong Cisco, ang biyahe niyan ay At saka ang biyahe niya ay alas 5 lang ng hapon palabas at pauwi ay alas 8.
Nagti-TPLEX sila eh, pura, di ba?
So after nun wala na. Eh, meron pang pwedeng masakyan na bumibiyahe ng madaling araw na dito rin mismo sa Guimba bumababa, dumadaan.
Yes, oo.
Eh, sa halip na, 'di ba?
Kaya yun ang mga nawala.
O yung mangyayari nun, bababa ka dito sa TPLEX, magta-tricycle ka papunta dito ng gabing-gabi o ng madaling araw or magpapasundo ka. Which is Oo, hindi pa safe.
Hindi pa safe.
Eh dati, pwede ka nang bumaba sa tapat mismo ng bahay mo kung taga rito ka lang sa ako noon, yun ang ginagawa ko. Sa bahay na ako bumababa. Pagka bumibiyahe ako pauwi ng alanganing oras.
Sige.
Ayun.
Okay.
Kaya,
So, sana nga matuloy ang 2025.
Oo. At pansamantala, no, kung nakikinig yung DEO sa atin, yung District Engineering, lagyan na rin nila ng vertical clearance yung sa tore.
Ano ba yung vertical clearance?
Yung ano, kung hanggang gaano kataas lang yung pwedeng dumaan. Kasi meron pa rin Hanggang bumiyahe kami papuntang San Jose nung isang araw lang.
Kasi may mga matatangkad. matataas.
Meron pa rin nagpipilit talaga ng mga truck na mga forward truck na pumapasok.
Na matataas.
O, di wala ring silbi na sinisikipan nila yung daan na yun.
Ang elf hindi pwede, ano?
Pag yung elf ay, meron kasing elf na manipis.
Maliit lang.
Oo. O, di ganun din.
Yun.
Pagka dumaan dun yung elf, At bumalik na may karga-karga na sangkaterbang palay o bigas o ano man yung dala-dala nun, yung purpose mo kung bakit mo sinarhan yun sa heavy vehicles, hindi rin nasusunod. Di ganun din, baka may possibility din na madisgrasya. At later on ay baka Oo, bumigay.
Saka bumigay. Bumigay.
O, di ba? Lagyan na rin nila ng vertical, na tas pwede nilang luwangan ng konti kasi yung may mga pick-up trucks kasi na medyo bulldog.
Hirap na hirap Din.
Oo. Na talagang yung sidings, talagang magagasgas. Eh, paano yung mga may edad na at yung mga, for example, senior citizen na pero nakakapag-drive pa. Oh, meron pang lisensyang makapagmaneho, eh di hindi na, mahirapan silang dumaan.
Hirap na hirap Na.
Oo.
Sige.
Ayan.
Radyo Natin.